Hello mga ina, for today's video is magluluto tayo ng pasayan na ato ang sabuan. Nara ato ang gulay, alugbati, tal- batong, pichay, talong, o alugkuan, o okra, then ato ang lamas. Na ready na ato ang pasayan, nalimpyuhan na, nakuhaan na pud na og iyang tinai. Nahiwaan at nahiwa na pud nato ato ang pichay na yang dahon ug ang lubati. Then nahiwa-hiwa na pud nato ang talong, ka, patong, okra ug ang stock nato sa pichay. Ang sili haba, ang ato ang lamas, kamatis, atsal, bombay ug luya. Ready na po ta magluto kay nagpainit na sa kudaan para ready. Lunod na nato ato ang lamas kay bukal naman. Ug ato ang pasayan sad. Then sunod na to atong gulay ta batong, talong, pichay na stock ug ang okra ug ang sili haba, isabay na lang nato. Then mag-add ta sa ato ang pamplasa asin. Bitsin. O pangplasa partner sa ato ang bitsin is kini sa mix. Maglunod ta sa ato ang alugbati. Gamay kimbot na lang ni, maluto na atong mga gulay. Gulay na lang nato ang luto nato ani mga kainahan kay dali ra man ang pasayan. And ilunod na po nato ang dahon sa ato ang pichay. Yan. Luto na ni ato ang kuan. Pabukalo na ni kaayo pag luto na ato ang sinabawang pasayan. Ito ang sabon, gisabuan akong pasayan kasi kiratakuan. Uy, uga mga kainahan. Yan, ito na. Luto na to ang sinabawang pasayan with gulay.